Kuha tayo ng Dreams.
Hindi na, may uubuhin ka.
Ezekiel.
Ay, iuwi na kita.
Candy, like apple.
Hindi. Ayan siya, 45. Ay, chocolate bar milk. Ito, 45. 45 milk.
Ito lang. Ito
Ito, look oh, there's a bar milk.
Chocolate.
Look oh, it's a bar, chocolate bar.
Ito, ang ko. Lollipop, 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 lollipop.
Chocolate bar, mura lang siya. Ano to? 32 nougat. Nougat candy. Ayan oh, 32 pesos. Tapos, isang biscuit. Biscuit. Ano kayang biscuit ang kakasya sa ano? Loot bag.
Masarap chicken.
Pwede ata to lemon square. Assorted. Ang lemon square is 71. Ayan o, murang-mura.